So ayun nga guys, ano, so meron naman mga bagong ano, mga bagong pakulo sa atin. So isa na dito yung naganap sa ating kababayan na which is uh, galing siya sa Pilipinas, which is magta-travel siya abroad. So ito yung mga na-experience niya. So brand new brand new ito, bagong-bago.
Na wag nyo pong iiwan or bago nyo iabot sa kanya or kahit sino po, doesn't matter kung sino yung nasa check-in counter, iabot nyo, pakita nyo na, sabihin nyo agad na, oh ayan ha, buo yung passport ko. Hello po to all my friends. Just uh, doing this for awareness kasi kahapon na experience ko po, para at least sa mga friends ko na nagta-travel going international, uh, yung about sa punit passport, I experienced it yesterday going to uh, I'm going back to Canada, then going uh, first going to Japan, then Vancouver to Calgary. But uh, nung nag-check-in na po ako, ah, wait lang, first nagpunta po ako sa travel tax para at least okay na ako sa travel tax. Then after that, uh, nung masettle na ako sa travel tax, okay na, I check my passport, okay pa din, walang punit, walang, walang sira. Tapos, uh, uh, okay na, going to check-in na po ako. Then, nung nag-check-in ako, inabot ko yung passport ko and then my, uh, sorry, my resident card. Tapos, maya-maya, de, okay na, chinek niya. Then, after that, uh, binabalik niya sa akin maya-maya. Sabi niya, "Ma'am," but uh, before ko iabot sa kanya, I check my passport. Okay, walang punit, wala pong sira. Then after that, maya-maya binabalik na niya sa akin. Lalaki po yung nag-assist sa akin, lalaki siya. Uh, then, uh, well, anyway, doesn't matter kung babae o lalaki, basta siya po yung nag-assist sa akin and I know kilala niya ako, natatandaan niya ako. And then after that po, sabi niya, "Ma'am, may sira po ba talaga, yung, may punit po ba talaga yung passport niyo?" Sabi ko, "Ay, no. Binigay ko sa'yo yan ng maayos, inabot ko sa'yo ng maayos, okay ang passport ko, walang sira, walang kahit anong punit." And nababasa ko sa F B yan, kasi po, uh, siguro mga three days ago, <clears throat> nabasa ko na yung about sa punit passport modus. May isang lalaki na nag-post, na sabi niya hindi daw siya naka-check-in. As in sa check-in pa lang po totally, hindi na siya nakalagpas. Kasi nga, parang nagpunta muna siya sa travel tax to pay, and then after that, bumalik siya sa check-in. Biglang may punit na yung passport niya. So totally hindi siya nakaraan. So sabi ko sa kanya, dun sa nag-assist sa akin, sabi ko, "No, maayos, okay ang passport ko nung binigay ko sa'yo." Then after that, sabi ko, wag ako, sabi ko, hindi ako pupunta sa, kahit sa, ano, ano, babalik lang ako ng Canada. And then after that, sabi niya, "Ma'am, may punit po talaga." Pinakita niya sa akin. Wait lang. Which is totally fine. Which was totally fine nung una. Then, ayan, sorry. I need to cover my passport lang po, yung mga details. Then, ayan, kung makita niyo po sa taas, may punit na siya bigla. Ang haba, ang haba ng punit niya, oh.
So, ayan. Then after that, sabi ko sa kanya, sabi ko, no, wag, wag mo akong gawin yan. Kasi kinocompose pa din yung sarili ko. Hindi ako nagalit sa kanya, hindi ko siya sinigawan or hindi ako nag, uh, kumbaga hindi ako, uh, I didn't make a scene. Sinabi ko lang sa kanya, no, babalik lang ako ng Canada, please don't do this. Sabi ko sa kanya, ganon. And then after that, sabi niya, ma'am, sira po talaga. So sabi ko, paano mangyayari ngayon? Sabi ko ganon sa kanya. Tapos, eh, may tinawag siyang kasamahan niya. Babaeng tinawag niya, sabi niya, uh, ma'am, mag-i-investigate daw sila. Ganun. Sabi ko, anong i-investigate nyo? Eh, inabot ko po ng maayos yan sa kasama mo. Sabi ko ganun sa kanya, okay na okay yan. And then after that, uh, parang nag-uusap sila, something like that. So sabi ko is, sabi ko, no, hindi pwedeng hindi nyo ako paliparin. Babalik lang ako uh, ng Canada. Sabi ko sa kanya din, sabi ko, wait lang, tatawagan ko yung kilala ko sa immigration. Kasi it happens naman talaga na, na may kilala ako sa Terminal three, nasaktuhan na Terminal three. This is NAIA Terminal three at. Then, tapos sabi niya, ay ma'am, wag na po. Sabi niya ganun. Sabi niya, wag na po, uh, i-assist ko na lang po kayo papunta sa immigration para makalagpas sa kayo. Kakausapin ko na lang po, if ever, yung immigration officer, kung kinakailangan, sabi niya ganun. Tapos sabi ko, uh, ito ah, naka-duty siya that time. Uh, for those who uh, uh, who's, uh, who travel before, di ba once na naka-duty na yung uh, sa, uh, what do you call this one, sa check-in counter, doon siya, di ba, hindi siya aalis doon. Pero siya, willing siyang umalis doon sa pwesto niya kahit naka-duty siya to assist me. Sabi ko, ah, bakit ka ako? Sabi niya, eh, para po makalagpas kayo sa immigration uh, officer if ever. So sabi niya ganun. Uh, sabi ko, oh, sorry ah, kung medyo mahaba yung kwento ko kasi uh, para lang aware kayo, para alam niyo yung gagawin niyo. By the way, my, my, my uh, case kasi, hin- since nabasa ko na siya mga three days ago, yung punit passport modus, hindi ko siya na-inform na dapat pala, bago ko inabot sa kanya yung passport ko, pinakita ko muna na, oh ayan ha, walang sira yung passport ko, buo yan. Kasi syempre, di ba, nakakahiya naman, baka ma-offend yung mga sa check-in counter. Kaya lang, wag po kayong mahihiya, uh, wag po kayong mag-worry na baka, na baka ma-offend yung nasa check-in counter. Kasi po, uh, okay lang yon. Para masigurado nyo po na buo yung passport nyo. Or wag na wag nyo pong iiwan or bago nyo iabot sa kanya or kahit sino po, doesn't matter kung sino yung nasa check-in counter, iabot nyo, pakita nyo na, sabihin nyo agad na, oh ayan ha, buo yung passport ko nang inabot ko sa'yo. Kasi po, I don't know kung ano reason kung bakit nila uh, ginawa yon or ginagawa yon. Pero hindi lang sa akin nangyari. Then nagbasa ako kahapon, nung nakalagpas na ako sa immigration kahapon, uh, uh, nag-check po ako sa Facebook or sa Threads na, yeah, ang dami na pong nakaka-experience. Yung isa, hindi siya nakatravel totally, hindi siya nakalagpas sa check-in pa lang. So, ayun, be aware lang. And then after that, so nung pinayagan ako mag-check-in, hindi na nila ako kinwestiyon, hindi na, kasi talagang nilaban ko na sinabi ko, no, no, buo kong binigay sa'yo yung passport ko, and wag ako kasi nabasa ko na yung modus nyo na yan sa Facebook. Sabi kong ganun. Then, sabi niya, uh, okay ma'am, sige po, wala na pong problema, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, eh, de, sabi ko, sa, sabi niya sa akin, okay na po ma'am. So, binigay na sa akin yung, binigay na sa akin yung passport ko, binigay din yung resident card ko, and my Uh, what do you call this one? Yung uh, boarding pass, and then okay na. Talagang sinamahan pa niya ako sa immigration. Pero nung, as in, inescorta niya ako all the way there. Pero hindi siya nakipag, hindi siya nakipag-usap doon sa, what do you call this one? Sa immigration officer, nag-aabang lang siya. Kaya pala siya nag-aabang kasi papapirmahin niya ako. Sabi niya sa akin na, ma'am, pirmahan niyo po. After ko sa immigration officer. By the way, kahit makita ng immigration officer na may punit yung passport ko, okay lang. Pinalagpas pa din ako kasi chinek lang niya yung card ko, resident card ko. Bakit nila pinupunit? I don't know the reason. I don't know the reason kung bakit nila pinupunit. Pero na, ang dami ko nang nabasa sa thread sa Facebook na nauuso yung punit passport, which is which was yung ibang nabasa ko, dahil may punit yung passport nila, hindi sila pinatravel. Hindi ko pa alam kung ano yung reason for the, the uh, for those people na gumagawa nun. Hindi ko pa alam po yung reason. Pero I'm just posting this for awareness. Para at least aware kayo, especially nang nagta-travel na yung mga O F Ws po natin kababayan na bumabalik sa ibang bansa, and yung nagta-travel international uh, for tourists, ganyan, na bago nyo po iabot yung passport nyo, sabihin nyo po muna na, oh ayan ha, buo yung passport ko. Huwag po kayong mahihiya. Kasi ako nung una nahiya ako, sinabi ko na, hindi ko sinabi na, hindi ko pinakita na, oh ayan ha, walang punit yung passport ko. Kasi ayoko nga ma-offend yung nasa check-in counter. Pero please, huwag kayong mahihiya. And even sa travel tax, ganun din po ang gawin nyo. Ipakita nyo din po na okay po yung passport ko, wala po itong punit ha. So, ayun lang. Kasi pag binalik sa inyo na nagkapunit, tapos tatanungin nila, ma'am, bakit po may punit yung passport nyo? Ganito po ba talaga? Wala, hindi na kayo makaka-travel. Kasi yung ibang nabasa ko, wala silang nagawa, hindi talaga nakatravel. But my case, sinabi ko sa kanya, no, walang punit yung passport ko, inabot ko yan ng maayos sa'yo. And nabasa ko na yung, uh, oh, nabasa, sorry, Julie, na, nabasa ko na yung, Julie, wait, uh, I'll read your comment later. Nabasa ko na yan sa F B. Sabi ko, please don't do this, stop doing that. Babalik lang ako ng, ng, ng Canada, huwag niyong gawin to. Sabi ko ganun sa kanya. Which is, pinalagpas ako. And then after nun, pagkalagpas sa immigration, uh, nakalagpas ako sa immigration officer, okay na, nakita na may punit, pero pinalagpas pa din ako. Yung, yung, well, madam, yeah, possible reason yan. Uh, nung nakalagpas ako, nasa dulo na, naka-check-in na ako, may pinapapirmahan po sa akin na wala daw kinalaman. I mean, walang pananagutan or not liable daw yung, yung, yung airline sa pagkakapunit ng passport ko. Hindi ako pumirma. Huwag po kayong pipirma, ha? Huwag po kayong pipirma. Okay? Don't, uh, don't uh, sign anything. Huwag kayong mahihiya. Huwag kayong mahihiya. Ang sabi ko sa kanya, I'm not gonna sign it. Hindi ko pipirmahan yan. Wala akong dapat pirmahan sa inyo. Sabi ko, kayo yung may naging problema sa akin. Sabi ko, you are lucky I didn't make a scene. You are lucky na hindi ko, na hindi ko uh, pinatawag yung manager mo for, for you doing that. Sabi ko ganun sa kanya. Then, uh, I, I get his uh, name and, uh, yeah, I get his name. And uh, I will make a report also sa, actually, I'm not, I don't want to do this. I don't want to do this kasi ayoko ng hassle, ayoko ng ano. Pero, For awareness. Kasi kawawa, kawawa yung mga kababayan natin na nabibiktima nila. Yung reason for doing that, <laughs> sabi nung friend ko, nag-comment siya ngayon na baka daw gusto para i-renew, makapag-renew agad kasi ten years validity na, diba? So, baka, possible yun yung reason, but the main reason, I don't know kung ba't nila po ginawa iyon. Pero yeah, hindi lang po ako, oh, ayan, uh, ayan po, hindi lang po ako yung naging, sorry, sorry. Hindi lang, ayan po yung punit. Wait, ayan po yung naging punit, oh. Hindi lang po ako yung naging biktima nila. Uh, madami, madami po ako nabasa sa F B. So, just be vigilant, be aware, be aware. Huwag kayong, again, huwag po kayong mahihiya na uh, bago nyo iabot sa kanila yung, ano nyo, yung passport nyo, sabihin nyo na, ay, wala pong punit passport ko, ha. Huwag kayong mahihiya. Don't, uh, don't, uh, hesitate na sabihin yun kasi nga sila, hindi naman sila nahihiya na punitin yung passport natin, diba? Yun, yun lang po. Just for awareness, mga nagta-travel natin na kababayan, O F Ws. Uh, this is oh, just for